One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, koko naman ang tatanungin nyo. Nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. So, happy Saturday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat. At saka syempre sa mga makasolid na makamama Sam dyan. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato natin dito sa Mister Global, umaarangkada ng bonggang-bongga. Yes! Talaga namang hindi rin nagpapahuli sa eksena si Jether Palomo, kung saan naman siya ang ating pambato ngayon dito sa Mister Global, na talaga namang masasabi ko, in fairness sa kanya, ibang-iba din ang aura at eksena. Mm-hmm. Medyo mahirap to kay Jether dahil syempre, ang hinihit niya dito ay back-to-back para sa Pilipinas. Pero alam ko na medyo mahihirapan tayo dyan sa back-to-back na yan. But, malay ninyo, di ba? Pwede pa rin maka-top five ang ating pambato na si Jether dahil iba din naman talaga ang ganap. Mm-hmm. So, I wish na sana makarating siya hanggang sa dulo ng kompetisyon. Alam kong matalino yan at alam kong magaling at alam kong may ibubuga yan sa kompetisyon na to. Kaya, support lang tayo dito kay Jether. At ayun nga, ang kanilang coronation ay sa next week, four and five. Kaya, abangan natin ang mga paandar at eksena niya. At naniniwala ako na magiging malakas ang laban niya sa kompetisyon. So, laban yan, kaya yan ni Jether. At hindi lang yan, syempre, para sa sumunod naman natin, chika, ito sa Mister Global na si Vietnam. Mm-hmm, umaarangkada din. So talagang wala daw pahinga ngayon si Vietnam. <laughs> Oo nga eh.
Actually, parang pinatulog muna siya ng dalawang araw, pinagpahinga, tapos ayun yung sashing ceremony, ala, ang lolo mo parang fresh na fresh pa rin ang kanyang dating sa kanyang sashing ceremony. Ako natutuwa naman ako dyan kay Vietnam kasi nga lumalaban ng todo-todo. Kaya go, go, go and so, so. <laughs> So, yan. So, laban yan Vietnam. Natutuwa ako kasi iba din ang dating ni Vietnam at umaarangkada din talaga ng bonggang-bongga, di ba? At naniniwala ako na ano yan, ah, malayo din ang mararating niya. Possible din na maka-top ten, maka-top five sana. Alam nyo, hindi nyo pwede underestimate ang kakayahan ng isang tao dahil lang sa itsura. Dapat talaga tingnan ninyo yung galawan at yung diskarte. At tingin ko dito kay Vietnam, madiskarte. At ganun din syempre ang ating pambato dyan sa Mister Global. Alam kong papalo yan sila ng bonggang-bongga. Kaya antabayanan natin yan. Pero ito ang sumunod natin, chika. Sabing ganon, mga beauty queens ng Miss World. Ang reyna at ang mga prinsesa ay nasa Pilipinas ngayon. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay panalo, <laughs> di ba? So, yan. So, nakakatuwa kasi syempre, di ba, ang Miss World, yung mga continental queen, saka yung winners, hindi lang yung winners sila nakatutok, pati yung mga continental queen, may mga eksena at ganap din. At ang nakakatuwa ay nandyan sila ngayon sa Pilipinas para umarangkada at ayun nga, so may mga projects siguro sila dyan. But ako, I'm happy na nakikita natin na very active ang Miss World sa mga ganitong gawain, yung mga pabisit-bisit sa mga bansa. Tapos, natutuwa din ako kasi syempre kasama ang ating reyna na si Krishna. At good luck kay Krishna, di ba? So, yon. So, si Krishna at saka si Oppo nga, di ba, galing pa yung India, silang dalawa lang. Tapos ngayon, sinama naman, sinama naman na yung mga continental queen, oh, di ba? Kaya sabi ko, in fairness din talaga, no? Bongga. Bonggang-bongga talaga. Pero itong mas bongga dahil Ricky Martin finalo ang ating bagong Mister International na si Kurt Bondad. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay, ay nako, baka naman ano, type niya itong si ano si Kurt. Charot. So, yon. Eh di bongga ang winner, di ba? Pinalo niya. At least nakita niyo yung ganda ng katawan ni Kurt. At ayun, so nakakatawa kasi syempre big star itong si, ano, si Ricky Martin. Kahit pa sabihin mo na hindi na siya umi-eksena, hindi na siya lumalabas, pero alam naman natin na Diyos ko, Ricky Martin yan. She bangs, she bangs, ganon, di ba? And she moves, she moves, ganon ang eksena. Kaya natutuwa ako. Tapos, ay siguro nagustuhan niya si Kurt at nagagalingan siya kay Kurt.
At baka gusto niyang jowain si Kurt. <laughs> Charot. So, yun. Nakakaloka sa jowain. Eh, baka naseseksihan siya kay Kurt. Ako din naman, Diyos ko, nakita ko si Kurt talaga. Diyos ko, parang Barbie talaga ang kanyang itsura. Magugustuhan at magugustuhan mo talaga siya. Mm-hmm. Pero hindi ko nagugustuhan si Kurt na parang gusto ko maging jowa. Walang ganun. As in, parang naniniwala lang ako kay Kurt na may laban, naniniwala ako sa inilalaban niya. Ganon. Pero yung sabihin mo na gusto ko, ay parang gusto ko maging jowa. No. Mas gusto ko pa rin si Jordan. <laughs> Charot. So yun. Jordan and Jordan and Jordan. Di ba? Si Jordan San Juan. Ganon. Kasi parang feeling ko, gusto ko yung pagka-cool niya. Mm-hmm. Na parang Pinoy na Pinoy. Kumbaga parang Pinoy na Pinoy na ang sarap tikman. Charot! So yun. At para naman sa sumunod na chika, Miss Universe Indonesia, ume-eksena na. So ito nga, kasama nga ang presidente, di ba? Kung si Ahtisa pumunta dito sa Thailand, aba, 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 ang Miss Universe Indonesia ay dumirekta doon sa headquarters ng Miss Universe doon sa Mexico. Kasi di ba si Ahtisa dito lang sa Thailand? At nakakaloka talaga ang mga pa-eksena ni Indonesia. Nagpakilala siya siguro at parang siguro gusto niya talaga na mapasok sila sa semifinals ngayong taon na to. Diyos ko, mga inggitera. <laughs> Charot! So, yun. So, pag may eksena si Philippines, kailangan umeksena din sila. Ganon, nakakaloka. Pero syempre, wala naman tayong magagawa. Kanya-kanyang diskarte at strategy game yan. Ayan yung larong ginagawa ni Indonesia para mapansin siya. At ayun nga, napansin nga natin. No, parang sandali lang muna, anong drama to Indonesia? May paganyan, o, di ba? Pero nandoon ako sa part na naniniwala pa rin ako ang organization ng Miss Universe ay hahanapin nila kung sino ang tunay na maganda at Diyosa at kadapat-dapat putungan ng corona ng Miss Universe. At yun yung abangan natin. So, huwag tayong magpabulag dyan sa mga nakikita natin. Akala lang natin maganda sila pero in person, maloloka ka. Charot. Hindi. <clears throat> I'm happy. So, gusto ko rin na syempre makapasok din naman ang Indonesia sa semifinals ng ng Miss Universe. At ayan, nakikita natin na ginagawa nila yung part nila bilang kandidata. Ayun yung maganda kaysa naman yung walang ginagawa. So at least siya may ginagawa. At least siya nagtatry at nag-e-effort siya. Kaya congratulations, Miss Universe Indonesia! Fighting! <laughs> Diba? So yun. Ay, nako, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka.
Dahil nga, di ba, ang mga pambato natin dito sa Thailand, Diyos ko, nakakaloka yung mga kalalakihan. Ano daw ang masasabi ko? Si Jordan naging third runner-up sa Manhunt na dito ginawa. Tapos ito naman si Kenneth Marcelino naging first runner-up na dito ginawa. At ito nga, syempre, ang ating Kurt. Nako, nag-title. So, anong masasabi ko dyan? Anong masasabi ko dyan? Oh my gosh! Oh my gosh! Ang saya-saya, di ba? So, talagang mahal na mahal ko ang mga lalaking to. Silang tatlo ay talagang nagkaroon ako ng momento sa kanila na, alam mo yun, nakita ko si Jordan, nagkaroon ako ng konting ano, communication sa kanya, tapos nagkaroon na, hanggang ngayon may communication pa kami ni Jordan, tapos alam mo yun, nagkaroon ka ng super duper bonding sa kanya, oo, so na parang yung puso mo saka yung puso niya nagkalapit, charot. And then, ayun, so hindi rin ako nagtaka kung bakit siya ang naging third runner-up dahil magaling naman talaga ang Jordan. At mahal siya ng mga Thai, di ba? So, ganun din si Kenneth Marcelino sa ipinakita niyang galing. At ayun nga, Diyos ko, syempre malapit siya sa puso ko dahil si Kenneth ay napakabuting tao din, katulad din ni Jordan. At natutuwa ako kasi, di ba, yung communication din namin hanggang ngayon nandiyan pa. So, I'm so proud to Kenneth Marcelino. Talagang kulang na lang, nanghinayang ako nung isang araw, sabi ko, sayang, sana corona pala dapat ang nakuha talaga ni Kenneth, no? Para, ay nako, back to back win. Pero para sa akin, winner pa rin ang Kenneth Marcelino. And then, ayun, so eto nga si ano, si, si, tawag dito, si, si Kurt, isa din niya sa malapit sa puso ko. Yung alam mo yon, yung puso niya, saka yung puso ko talagang pak, <laughs> oh, di ba? So, pakatulad ni Kenneth at saka ni Jordan. And then, panalo sila. Panalo sila sa puso ko. Panalo din sila sa puso ng mga Thai. At higit sa lahat, panalo sila sa puso ng mga Pinoy. At nanalo sila sa pageant na sinalihan nila. <laughs> Yun yung importante doon. So, yun. So, sobrang masaya lang yung feeling dahil itong mga taong to, alam mo na kilala ka nila at nagkaroon ka ng communication sa kanila ng bonggang-bongga. So, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang laban natin. Siyempre si Jeter, sana, di ba, magkaroon din kami ng moment na magkausap, magkakilala. Kaya nga sayang, hindi talaga ako pwedeng pumunta doon sa, sa, sa probinsya kung saan sila nag-i-event. Tinanong ako ng organization, pero ayoko, malayo. <laughs> So, yon. So, tama nang hintayin natin sila dito sa Bangkok. Kasi parang feeling ko, marami akong dapat gawin dito kasi nagpapa-exams ako ng mga bata.
But laban yan, di ba? So yon, so mami-meet at mami-meet at makakausap at makakausap natin yan very soon. So yan, kaya good luck, di ba? At isa pang hinihintay natin, syempre ang pambato natin sa Miss Grand International. Aarangkada na ng bonggang-bongga ang Emma Tiglao. So I'm so excited for Emma. Syempre, alam ko nakakabog talaga to. At sa next week na darating ang Emma Tiglao. Syempre, looking forward tayo na makita ang anakis natin to na mana sa akin, charot. <laughs> So, yon. So, talagang na-excite ako sa kanya at naniniwala ako na malayo ang mararating ng pambato natin dito. Ngayon pa lang nakikita ko magta-top five yan, no? Di ba? Puro ko si top five. So, magta-top five yan. And then, so, kung suswertehin tayo, makuha natin yung back-to-back. Hindi ko kasi pa masabi sa inyo kung ano talaga yung ano. Kailangan makita muna natin siya, makausap, tapos ayun, makita mo yung mga kalaban niya, saka ka mag-a-analysis sa mga galawan nila. And then, doon mo masasabi. Doon ko masasabi sa inyo kung mananalo ba tayo o hindi. So, yon, mga ganong eksena. Basta magtiwala lang tayo syempre sa ipapakita ni Emma Tiglao. Diyos ko, Emma Tiglao yan, <laughs> o, di ba? Nakakaloka yan. Mm-hmm. So, yon, kaya good luck and laban. So, yon. Pero ito pa ang isang laban. Diyos ko, nakakaloka. Mister Nawat to Ahtisa. The Philippines came as the host yesterday, but spoke as a little sleepy. So, nakakaantok daw <laughs> si Ahtisa. Diyos ko, nakakaloka talaga si Mister Nawat. Hindi ko alam kung joke ba to o totoo ba to. Pero nandoon ako sa part na sana hindi. Kasi, para sa akin, sana sa mga candidates, hindi na sila nagsasalita kung hindi man nila gusto. Kasi, syempre, makakasira din yun sa kanila, di ba? So, magre-reflect yun doon sa kandidata nila eh. Eh, yung kandidata nga nila eh, Diyos ko, kahit hindi nagsasalita, mukhang antok na din, <laughs> charot. So, yun. So, pwede ba? <laughs> Oo, kung energy din naman ang pag-uusapan, eh, punong-puno naman ng energy ang Maria Ahtisa Manalo. Oo, yun lang yung masasabi ko. So, sana makita niya muna to at makausap sa kanyang malalaman kung ano ang energy na meron ng isang Ahtisa Manalo. Game na game pa naman si Ahtisa Manalo at looking forward na makita si Mister Nawat. Tapos ganito lang yung sasabihin mo. At ang nakakaloka pa doon, yung dalawang reyna, parang natawa pa sila sa sinabi ni Mister Nawat. So, medyo hindi nakaka-queen. I love Gacha Bell. Paborito ko to. Pero, hindi ko gusto yung banat nila. <laughs> Yun. Naloka lang ako sa kanila ng bonggang-bongga kasi I support them na one hundred percent.
Pero ayun, so sana manalo sila, sana makuha nila yung gusto nila, <laughs> di ba? So, ganun lang. Ayokong magsalita ng kung ano-ano sa kanila kasi syempre at the end of the story, mahal ko sila. <laughs> Ganon. Tapos, ganon. Pero kung sinabi nilang nakakaantok si Ahtisa, eh, kamusta naman sila? <laughs> Charot. Sana hindi rin antokin tayo sa kanila, <laughs> no? So, sila nga, eh, benta na lang ng benta instead na mag-prepare. <laughs> Charot. Anyway, good luck. Syempre, wish all the best para sa kandidata ng Thailand. Lalo na syempre ngayon, malapit na ang Miss Grand. Alam na ninyo. So, yon. So, syempre, nandoon ako na sana si Gatsabel. Sobrang mahal ko kasi yan eh. Ah, malayo ang marating niya. At sabi ko nga, sana makuha niya yung corona ng Miss Grand. Mm-hmm. So, yon. And then si Veena naman, alam naman natin na pangarap to ni Veena na makakompete sa Miss Universe. So, matutupad naman na. So, dapat maging grateful lang. Ganon. So, para tuloy-tuloy yung blessing. Uh-huh. At let's see. Magkaalaman na lang sa Miss Universe kung sino nga ba ang tunay na reyna. <laughs> So, yan. So, kay Mister Nawat naman, wala akong masabi. Ganun naman talaga yan. Lagi na lang ganyan yan. Ano bang bago? Ba't magulat na gulat tayo pag nagsasalita si Mister Nawat? Alam naman natin si Mister Nawat na joke-joke lang niya yan. <laughs> Ganon! And then, wag natin seryosohin. Wag natin masyadong dibdibin. So, ang importante ay lumalaban, di ba? Lumalaban tayo at may laban tayo. Ako na makakapagsabi sa inyo, may laban ang Pilipinas sa Miss Universe. So magtiwala lang tayo sa proseso gagawin ng ating pambato. And then of course, excited ako dahil syempre nakikita ko din na siya ang susunod na Kurt Bondat dito sa laban sa Thailand. No? May nagsabi ng gano'n. Ang susunod daw na mananalong title holder ay si Miss Earth Philippines. Oo, ganun din yung nakikita ko sa kanya. Pero malaki din ang tsansa syempre ng Emma Tiglao at saka ng Maria Ahtisa Manalo sa kompetisyon ng Miss Grand at saka ng Miss Universe. And then, guys, huwag kayo magpapa-apekto sa mga naririnig ninyo dahil ang totoo, kaya nakakapag-ganon sila kasi alam nila na malakas talaga yung laban ng pambato ng Pilipinas. At guys, ako na nagsasabi sa inyo, malakas ang pambato ng Pilipinas sa Miss Grand at saka sa Miss Universe. So, ganon! Kaya, laban yan. So, wag natin isipin or intindihin kung ano yung mga sinasabi ng iba doon sa mga kandidata natin. Ang importante ay solid at buo ang suporta ng sambayanang Pilipino. Dahil pagsama-sama tayo, mas magiging powerful ang laban natin sa international stage. Tandaan ninyo yan. So, huwag tayo magwatak-watak. Dapat kabig-bisig para mas maging malakas, mas maging powerful at Mas syempre ganahan yung mga kandidata natin na mag-compete, di ba? So, kasi nararamdaman niya na nasa likod tayo. Ganon! Kaya guys, laban lang. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.